Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating pinag-aaralan ay tungkol sa pamumuhay ayon sa biyaya ng Diyos. Kaagapay, ating pag-usapan ang isang mahalagang bagay tungkol sa ating tamang katayuan sa ating mga buhay. Maraming tao ang ligaw sa sariling paglalakbay sa buhay. Hindi alam kung saan patungo. Yung iba naman ay takot lumakad pasulong at nakahinto lamang sa isang bahagi ng buhay niya. Sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang anim, talatang labing-anim, sinabi ni Yahweh sa kanyang bayan, tumayo kayo sa panulukang daan at magmasid. Hanapin ninyo ang lumang kalsada at alamin kung saan ang pinakamabuting daan. Doon kayo lumakad at magtatamo kayo ng kapayapaan. Kaagapay, hindi tayo niligtas ng Panginoon para masabing ligtas lamang. Mayroon tayong dakilang layunin at tungkulin sa ikalalaganap ng kaharian ng Diyos. Hindi tayo nakadisenyo na nakahinto lamang o stagnant. Matagal tayong nilinlang ng dyablo at inilagay niya sa isipan natin na pagod na tayo at marami na tayong ginawa. Kaya ang nais niya ay tumigil na lang tayo. At nililimitahan na lang natin ang ating mga sarili sa pwedeng gawin ng Diyos sa ating mga buhay. Kaagapay, gusto ko ipaalala sa iyo na ang pinaglilingkuran nating Diyos ay Diyos na walang limitasyon. At ito ang magtutulak sa atin hanggang sa maranasan natin sa ating buhay ang katotohanan at pagkilos ng kanyang presensya. Subalit darating ang panahon na sa iyong paglalakbay dito sa mundo, mararating mo ang sangandaan ng iyong buhay. At sa oras na marating mo ito, ipinamamanhik ko na huwag kang huminto, huwag kang titigil sa kalagitnaan. At tayo ay magpatuloy sa pagsulong.
At mararanasan natin ang dakilang bagay na inihanda para sa atin ng Diyos. Yun ang dahilan kung bakit ang iba ay hindi maranasan ang katagumpayan ng buhay sa kadahilan ng pag narating nila ang sangandaan. Sila'y humihinto sa kalagitnaan at magsisimula ng mag-isip, matakot, mapagod at malito. Kaagapay, nasa sangandaan ka pa lang, may dulo pa na gustong iparating sa iyo ng Panginoon. At ang nakalulungkot, marami ang nasa sangandaan ng kanilang paglalakbay na maling daan na ang kanilang tinatahak. Kaagapay, kung nandyan ka ngayon sa kalagayang iyan, kailangan mong magpasya kung saan ka patutungo. Maaring nandyan ka sa iyong safe zone o nandyan ka sa iyong comfort zone, ang lugar ng pagpapahinga, paghihintay, at pagkahimlay. Paano mo mararanasan ang buhay na nakalaan sa iyo sa hinaharap kung ayaw mong humakbang papasulong? Marahil maraming hadlang sa ating daraanan para sa ating pagsulong. Maaring natatakot kang magkamali. Maaring ayaw mong mapasubo at iniisip mong baka hindi mo naman kayang tapusin. Maaring iniisip mong hindi ka pa handa at maaring iniisip mong baka ikaw ay maligaw. Subalit sa kabila ng mga kadahilanang ito, ayaw mo namang tawagin kang mahina at walang paglago. Kaagapay, ayaw ng Panginoon na manatili kang stagnant o nakahinto na lang ang buhay mo at wala kang paglago. Tayo ay dinisenyo ng Diyos na lumalago o lumago sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Ang nais kasi ng Diyos ay ma-enjoy natin ang bawat sandaling tayo ay nabubuhay sa mundong ito. At kung may mga pagsubok man na darating sa atin, siya din ang tutulong para malampasan natin ito kung ipagkakatiwala natin lahat sa Kanya. Tandaan mo ito, where there is no spiritual progress happening, no breakthrough or maturity, there is no progress if we stay here at the middle of our crossroad. Wala sa sangandaan o crossroad ang sariwang pastulan. You cannot find good pastures if you will not decide to move ahead. Kaagapay, sumabay ka na. Ang madalas na kadahilanan kung bakit maraming tao ang di maranasan ang pagpapala at hindi makita ang magandang plano ng Diyos sa kanyang buhay ay sa kadahilan ng sila ay nakahinto sa kalagitnaan. Kaagapay, nais ng Diyos na ikaw ay lumakad pasulong at ikaw ay lumago sa pananampalataya upang tuluyan mong malasap ang buhay na ayon sa kanyang magandang plano para sa iyo. Ang sabi sa mga Hebreo Kabanatang anim, mga talatang isa hanggang tatlo, kaya't iwan na natin ang mga panimulang aralin tungkol kay Kristo at magpatuloy tayo sa mga aral na para sa mga may sapat na gulang na. Tigilan na natin ang muling paglalagay ng pundasyon tungkol sa pagtalikod sa mga gawang walang kabuluhan at tungkol sa pananampalataya sa Diyos. Tungkol sa mga iba't ibang seremonya ng paglilinis at pagpapatong ng mga kamay at tungkol sa muling pagkabuhay ng mga patay at sa hatol na walang hanggan. Magpatuloy nga tayo at yan ang gagawin natin kung loloobin ng Diyos. Kaagapay, kailangan natin sumulong at marami pang ipagagawa sa atin ang Panginoon. Isa sa magandang plano sa atin ng Panginoon ay gamitin tayo bilang daluyan ng kanyang pagpapala, daluyan ng kanyang pag-ibig, at daluyan ng kanyang kalakasan para sa iba. Meron pang mas matinding gagawin at ipakikita sa iyo ang Panginoon. More serious thing in His kingdom. Mahirapan kang umusad, pasulong kung hindi mo seseryosohin ang pagsunod sa Diyos. Panahon na, kaagapay, upang bigyan natin ng malaking pagpapahalaga ang ating pagsunod sa Diyos. Humakbang ka, kapatid, papasulong. Your first step is the greatest opportunity to accomplish your race. Kaagapay, hinihintay ka ng Diyos na gawin ang unang hakbang para iwanan ang iyong comfort zone upang pumasok sa panibagong aspeto ng buhay mo, bagong level ng pamumuhay. Ang sabi sa Kolosas, Kabanatang isa, mga talatang siyam at sampu, kaya't mula nang marinig namin ito, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na sana'y ipaunawa niya sa inyo ng lubusan ang kanyang kalooban sa pamamagitan ng karunungan at pangunawang kaloob ng Espiritu. Sa gayon, makakapamuhay na kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon, sasagana sa lahat ng uri ng mabubuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Purihin ang Panginoon, magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga.
Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.